Raga, ari na yung continuation ng video regarding sa application para sa Italian citizenship. Sa vlog na ari ay sasagutin natin yung ibang uh, mga tanong pa para na sa ganun ay malinawan ka pa at mabigyan ka pa ng info regarding sa pag-a-apply ng Italian citizenship. Di ka nabanggit doon sa naunang video na kung saan ay uh, na-explain na mayroong mga iba't ibang phases or stages na dinaraanan kapag ka nag-apply ng Italian citizenship. Sa pagkakaloob ng Italian citizenship ay ginagawa yung evaluation na kung saan ay parte ng evaluation, pinagbabasihan dyan ay yung tinatawag nila na grado di integrazione or degree of integration ng isang estranyero. At ang isa na mainam na basihan kung ang isang estranyero ga ay integrato din sa Italia ay yung kaalaman niya tungkol sa Italian language. Dati-rati naman kasi kapag ikaw ay mag-a-apply ng Italian citizenship, hindi naman yan requirement. Pero mula pa noong twenty eighteen, nakapaloob doon sa tinatawag na Decreto Sicurezza sa panahon ni Salvini ay isinama na yan. Requirement na na kailangan ng isang estranyero para uh, makapag-apply at mabigyan ng Italian citizenship, kailangan na maipakita niya yung kanyang sapat na kaalaman sa lingua Italiana. At kailangan na ikaw ay mag-e-exam, ikaw ay makakapasa noong uh, B one na level para sa Italian language. Lilinawin lang natin ha na yung mga nag-apply dati ng Italian citizenship, ibig sabihin ay yung uh, nag-apply bago pa ma-implement yung Decreto Sicurezza, bago pa noong uh, twenty eighteen, sila ay hindi kailangan, hindi requirement diyan, yung pag-i-exam ng B one. Pero mula noong twenty eighteen hanggang sa kasalukuyan, ngayon ay uh, twenty twenty-three na, requirement na na kailangan ay mayroong sapat na kaalaman sa Italian language. Kaya ngayon ay maigi, sagutin natin yung tanong at malaman natin kung sino ga talaga ang dapat na kumuha pa ng exam ng B one at kailangan na maipasa yan, at sino naman ang exempted na, na hindi na kailangan na mag-i-exam pa. Ari ang unang tanong ha, kapag kaga mayroong titulo di studio, halimbawa ay uh, terza media, mayroong diploma o kaya naman ay laurea, kailangan pagka na mag-i-exam at mayroong uh, knowledge sa Italian language na B one level? Ang sagot raga diyan ay hindi na, kasi sapat na napatunay yung iyong titulo di studio para sa kaalaman mo sa Italian language. Kaya ang gagawin, kapag ka ikaw ay mayroong uh, titulo di studio na gaya ng ating nabanggit kanina, yan ay ia-alega mo na laang doon sa iyong dumanda, doon sa application mo para sa Italian citizenship. Kapag ka kasi pinrocess mo yan online, meron doong option na kung saan ay ia-alega mo, ia-attach mo yung sertifikato ng iyong titulo di studio. Kung halimbawa naman na mayroong natapos na kurso din sa Italia, halimbawa isang kurso para sa isang profession o kaya naman ay kurso para sa patente, et cetera. Kailangan pa ga na mag-exam ng B one? Ang sagot raga, although merong natapos na ganyan ng mga kurso, ay kailangan pa rin na mag-e-exam ng B one. Hindi exempted kahit na merong ganyang courses na natapos dahil hindi yan sapat na pruweba para doon sa sapat na kaalaman regarding sa Italian language. Ano naman yung importanteng tanong na kailangan na masasagot? Papaano naman kung halimbawa na holder ng permesso di soggiorno U E per soggiornanti di lungo periodo? Yan ga exempted na o kailangan pa na mag-exam ng B one? Ang sagot raga ay hindi na. Ikaw ay exempted na. Hindi na kailangan na mag-exam ng B one kapag ikaw ay mag-a-apply ng Italian citizenship kung ikaw ay holder ng permesso di soggiorno U E. Bakit? Kasi dati, di ka ikaw ay nag-exam na at ikaw ay nakapasa na. Kaya ka nga nabigyan ng permesso di soggiorno U E. Kahit pa yun ay A due, yung livello, yan ay exempted na rin, yan ay basehan na rin para ikaw ay hindi na mag-e-exam para sa B one pagka ikaw ay nag-apply ng Italian citizenship. Sana malinaw yan raga dahil sapat ng pruweba na mayroon kang sapat na kaalaman sa Italian language kung ikaw ay nag-exam na dati at nakapasa ka nung A due. Kaya ikaw ay nabigyan ng permesso di soggiorno U E. So, ibig sabihin, ulitin lang natin, hindi mo na kailangan na mag-exam pa ng B one para sa pag-apply ng Italian citizenship. Ano lamang yung dapat na gagawin? Doon sa iyong dumanda online, ia-alega mo, ia-attach mo yung kopya ng iyong permesso di soggiorno U E. Pero take note ha, importanteng uh, info ulit aray, kailangan na maunawaan maigi. Kasi yung pag-exam at kailangan na ikaw ay makapasa, yung requirement na iyan para ikaw ay mabigyan ng permesso di soggiorno U E, yan ay naging obligatorio laang simula noong two thousand nine. Kaya ibig sabihin, kung ikaw man ay holder din ng permesso di soggiorno U E, pero ikaw naman ay hindi nag-exam dati nung A due, dahil nga nang yan ay uh, later na lang na-implement yung legge na iyan, pero ikaw ay meron din na permesso di soggiorno U E, pero hindi ka naman nag-exam ng A due, pagka ikaw ay mag-a-apply ng uh, Italian citizenship, although ikaw ay holder ng permesso di soggiorno U E, kailangan pa rin, required pa rin na ikaw ay mag-e-exam at ipapasa mo yung B one. So lilinawin natin ha, ang exempted laang na holder ng permesso di soggiorno U E ay yung nag-exam dati ng A due. Pero kahit na ikaw ay holder din ng permesso di soggiorno U E, pero hindi ka naman nag-exam dati ng A due, kailangan na ikaw ay mag-e-exam pa rin ng B one para na sa ganun ay makapag-apply ka ng Italian citizenship. Ari naman ang uh, sasagutin natin na tanong, papaano naman yung mga holder nung tinatawag naman na Carta di Soggiorno per Familiare di Cittadino U E? Ibig sabihin ay yung mga holder ng uh, Carta di Soggiorno na kung saan ay kariko sila ng isang Italiano o kaya naman ay E U citizen.
Example, ang asawa ay Italiano, so carico sila. Ang kanilang uh, carta di soggiorno ay yan yung uh, tipo. Pagka ganyan ang tipo ng iyong carta di soggiorno, kailangan pa rin na ikaw ay mag-e-exam ng B one pagka nag-apply ka ng Italian citizenship. Maging yung mga E U citizen, okay? Kahit na sila ay E U citizen, kapag ka sila ay mag-a-apply din ng Italian citizenship, kailangan pa rin na sila ay uh, mag-e-exam at makapasa ng B one. Paano naman kapag ka ang application para sa Italian citizenship ay per matrimonio? Kailangan pa ga na mag-B one o hindi na? Ang sagot raga ay kailangan pa din na mag-exam at makapasa ng B one kahit na ang iyong application ay per matrimonio. Pero kapag ka naman ang application ay cittadinanza per discendenza, hindi na kailangan na mag-exam pa ng B one. Sana ay naging malinaw yan raga at nakatulong sa iyo ang info na iyan. Ngayon naman, ang sunod natin pag-usapan ay regarding naman sa reddito. Di ka pagka ikaw ay nag-apply online, ang kailangan doon na ipapakita mo ay yung uh, either na C U D o kaya naman ay yung iyong dichiarazione dei redditi noong tatlong taon na pabalik. Pero dapat na maunawaan natin at uh, ma-take into consideration natin na habang ang iyong domanda ay nakapasok pa at ikaw ay naghihintay pa ng result, kailangan na mamimaintain mo yung sapat na reddito na required hanggang sa ikaw ay makapanumpa bilang uh, ganap na Italiano. Kasi halimbawa na habang ikaw ay uh, naghihintay, nakapasok yung iyong domanda, naghihintay ka ng result, tapos ay nawalan ka or nabawasan yung iyong reddito, hindi na sapat doon sa required ng legge, ibig sabihin ay may posibilidad na yung iyong domanda ay marireject, madideny ang iyong application. Mas basehan kasi kung sapat ang reddito yung uh, panahon na ikaw ay habang naghihintay pa ng result, yung actual na reddito mo. Yun yung mas tinitingnan nila kung papayagan ka ga, kung aprubahan ka nila yung iyong application. Take note raga ha, ang pinag-uusapan natin na sapat na reddito ay hindi laang reddito personale. Kasi pwede rin na reddito familiare. Kaya yung reddito ng ibang member ng iyong nucleo familiare ay pwede yang idagdag, pwede yang isama. Na din sa vlog na are kung magkano ga ang required na reddito. Pati na din kung magkano kapag halimbawa na merong asawa at saka may mga anak na minore na carico. O raga, umaasa ko na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo. Salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case na ikaw ay hindi pa rin nakakapag-subscribe sa aking channel, sana mag-subscribe ka na. Hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na ako ay subscribe mo diyan. Iba pang paraan para matulungan mo ako, Either na ako ay padalhan mo, regaluhan mo ako ng uh, super thanks, i-click mo lang yung super thanks icon, oppure pwede rin na padalhan mo ako ng stars. I-click mo lang yung give stars. Maraming salamat sa iyo, Raga. Sana rin huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!